Vice Ganda na realize ang sinasabi ni Anne Curtis patungkol sa pagpa-prioritize nito sa pamilya. Vice Anne, lumala ang tampuhan? Ilang araw nang hindi nagsasabay ng pasok sa noontime show na It's Showtime ang magkaibigan na sina Anne Curtis at Vice Ganda. Matatandaan na noong July fifteen ay na-awkward si Anne Curtis sa mga pambabara sa kanya ni Vice Ganda patungkol sa no excuses pagdating sa mga priorities gaya ng trabaho, pag-aaral at lalo na ang pamilya. Ayon kay Anne, noong July fifteen, yan ang perfect example ng no excuses. Dito nga ay agad na binara ni Vice Ganda si Anne, pambabara ni Vice kay Anne. Wow! Sa'yo pa nanggaling yung no excuses. Sa punto ngang ito ay ipinaliwanag ni Anne Curtis ang kanyang ibig sabihin sa salitang excuses. Ayon kay Anne, bakit no excuses talaga? Like for example, for me, even if I am working, I will always make time for my family, kahit inaantok ako, kahit puyat. Dito nga ay may sarcastic na sagot si Vice kay Anne. Ayon kay Vice, yes, di ba kaya dapat magsusorry tayo pag naaabala natin siya kasi sinisingit niya pa to sa mga ganao niya. Okay na nga lamang ang naisagot ni Anne sa pambabara na ito sa kanya ni Vice, pero kapansin-pansin ang tila inis na tono ni Anne habang sinasambit niya ito. Samantala sa post nga ni Vice Ganda sa kaniyang mga social media account ay nagbahagi ito ng larawan niya kasama ang kaniyang nanay Rosario, dalawang pamangkin at kaibigan na si Nati na naliligo sa ulan. Nilagyan nga ito ng caption ni Vice caption ni Vice, gumising ng maaga para magtrabaho, malakas ang ulan. Naisip ko ang mga araw na naglalaro ako sa ulan. Ang saya ng mga araw na yon. Napaisip ako kung anong gusto ko sa sandaling yon. Bumangon ako. Pero di ako dumiretso sa trabaho. Pumunta ko sa bahay ng nanay ko at inaya ko siyang maligo sa ulan. Napakasaya. Di matatawaran. Sa oras na to gusto ko lang makasama ang nanay ko at bumalik sa pagkabata. Ang sarap. Bukas may trabaho pa ako. Pero di ko alam kung bukas uulan pa. Di din ako sigurado kung makakapaglaro pa ako sa ulan kasama ang nanay ko. Kaya ngayon na. Ngayon na. Hashtag ito ang totoong priceless. Samantala, matapos ngang mabasa ng mga netizens ang post na ito ni Vice Ganda ay agad ngang umani ito ng samot-saring komento sa mga netizens. Ani ng mga ito ay ito ang pinupunto ni Anne Curtis noong July fifteen araw na binabara ni Vice si Anne sa It's Showtime, na ayon pa sa mga ito ay late na realize ni Vice. Sa kabilang banda magpasa hanggang ngayon nga ay hindi pa rin nagsasabay ng pasok sina Anne Curtis at Vice Ganda sa It's Showtime na animoy nagkatampuhan talaga noong July fifteen.